Hello, hello, hello guys. Ang ito ang aking mga alaga, guys. Oh, kumakain, kumakain na. Hindi nila naubos. Oh, lika, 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 lika. Dito tayo. Dito, dito, dito. Ayan guys. Oh. Ay. Ay, ang ganda-ganda naman ng mga dalaga ko eh. Ang pogi naman ni Bagsik ko. Ah, lika. <laughs> Si Buntis din. Nakisali. Yung isang buntis din na sumasali. Oh. Tingnan natin baka may sawa. Ha? Hindi na ako mapakali sa ahas. Bakit? Ito guys, buntis ito guys. Dalawa ko siguradong buntis. Yan, at saka yung isa pa. Yung tricolor. Naririnig ako. Lasing, taring ting ting ting. Uy, si Red pala ito eh. Si Red. <laughs> Ayan guys, so nasa bubong na naman. Kaya to hindi mabuntis eh. Kasi mahilig tumalon ng talon eh. Ito si Bible ay charcoal. Yan guys, si charcoal. Mahirap na tuloy siya ngayon pabuntisin. Gawa ng talon ng talon. Ito rin. Nakukunan. Kasi mahilig din tumalon. Oh. Itong dalawang maitim. Mahilig tumalon. Yan guys, yung dalawang maitim. Oh, ito pa isa, oh, oh, akyat.
<laughs> Ba't hinihingal? Oh, bumaba na. Naglaro nang naglaro. Ano yan, Papi Corn? Palaway ka? Ito, mag-ina na to. Ayan guys, ang aking mga dalaga. Mga dalaga kasi puro babae sila, kaya dalaga. Ang mga dalaga ko eh, oh. Kabait-bait naman. Oh. <laughs> Yan lang guys. Thank you for watching. Please subscribe my channel, Yerevlog. Ito po ay dito ang kanilang tulugan. Ito po ay ang kanilang tulugan sa gabi. Sa gabi po ay dito sila. Diyan sila natutulog. Minsan diyan sa ibabaw. Ayan. Ayan. Yan, ganyan. Thank you for watching guys. Yan ang kanilang tulugan. Labasan na ulit sila, oh. Yan lang. Please subscribe my channel, Yerevlog.
Saan man kayo naroon, patuloy po kayong ingatan at gabayan ng ating Panginoon. Jesus loves you. Bye, guys. God bless everyone. Thank you for watching. Bye, guys.